Ay, good morning. Ah, ang galing naman eh. Sinasako nyo na, tapos kukunin ng truck. Ayun. Ayan sa bukid, sinasako na yung basura kasi lagi nabaha. Naulan-ulan na. Pero magandang taniman yan. Diba? Good morning, ma'am. Ayan. Salos. Ganda ng project ngayong umaga dito. Nagsasako sila ng mga baso-basura sa tabi ng ano, sa tabi ng bangbang. Ito yung bangbang. Pakita ko yung bangbang. Ayan. Ayan. <laughs> Yung bangbang dati at ng basura, ginagawa naman nila, kinukuha. Then, isinasako. Ano ba yan? Yan ang tunay na buhay eh. Ayan. Ang dami na naisako. Ayun, sa kabila, saka ito. Ayan. Tapos, pakukuha na lang sa ano, sa truck. Kanina pa sila madilim-dilim dito. Ito nga ay tabi ng palaya na taniman. Ayan. Pero pinakalman na rin ng ayan. Mga kamotehan sa tabi ng palayan. Ayan. Diba? Lalaki na yung palay dito. May mga gabi. Ganda rin. Diba? Naghahanap ng ano, ayan. Ah, diba? Ang dami na nilang naipon na basura. Ayan, oo. Ayan yung basura nila. Hintayin na lang nila yung truck para ipakuha itong mga to. Lagay ng basura. Yan. Kasi nag-ano na po itong patubigan, oh. Ito yung patubig. Ay nagbara na sa dami ng basura. O, pinakalma na ng ano. Pinalinis na ng government. Ayan. Diba? Sa Calamba. Hanggang doon. Pero konti na rin naman. Konti na lang. Naiakyat na yung iba. At naisako na nga yung iba. Ayan. Ayan, hanggang dito muna.